Guys, sa labas. Ito naman sa labas. Bulong pa lang guys. Padaan po. Excuse me po.
Ano to, te? Buuhan o kilo? 120 ang kilo. Ibalik lang ako, te.
Wing, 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 wing. Bye.
Busay, sandaan na lang yan.
20 ang kilo yun guys. Oh guys. Ito yung palabas guys. Ito, sa labas naman ito. Gilid lang ng bulungan. Kasi uwi na ako guys, galing bulungan. Galing bulungan to guys. Kailangan lang talaga mag sipag para makakain ng maayos sa pamilya. Mahilig kami sa seafoods, tiyaga tayo sa seafoods guys. Namin. Okay guys, ito na guys, ang box guys. Vlogger. Uy! Thank you Lord. Thank you Lord sa strength. Oh, shield natin guys, shield. <laughs> Oh, ha, ha. Thank you Lord, hallelujah. This is the day that the Lord hath made, and we will rejoice and be glad in it. Enjoy life. Kasi hindi natin alam ang buhay natin. Hanggang kailan lang tayo sa mundong ito. Kaya dapat enjoy. Enjoy lang talaga ang buhay natin.
Enjoy natin kahit pansamantala lang tayo sa mundong ito. Kailangan ma-enjoy natin yung buhay natin, no? Pasiyahin lang. Enjoy lang natin mga guys, ang araw-araw na pamumuhay natin. Lahat tayo ay dumaan sa mga pagsubok. Talagang huwag na madrama. Uy! Namalengke ka lang. Diba? Guys, area ng Bulungan. Pag nagmumotor kami, dito talaga kami dumadaan sa pagpumasok sa trabaho. I'm done. Done na po ako sa aking pagbulungan, pamamalengke ng seafoods. So, sa halagang 1.5, limang klase o anim na klase yung nabili ko na isda. At mayroon pang tawag sa amin tamparong, saka tuway. Mamaya guys, bibidyohan ko yung mga nabili ko para makita nyo. Update ko kayo. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.